Dito ako sa Cathedral. Kung dati, tatlo kami. Tatlo kami dito na gumagala. Ngayon, ako na lang mag-isa yung gumagala. Oh, ito na yung kauna-unahan huli na gagala ako dito, na makakapunta ako dito. Daming memories dito sa cathedral na to. And yeah, baka makagala pa kami ni Zane dito, kaming dalawa. Ito ko sa inyo yung yan. Pero yeah, tiisin ang lungkot. Dahil wala tayong magagawa kung tayo ay maglungkot-lungkutan. Dito si Zane dati, oh. Ayan. Ayan. May mga damo pa yan. Ewan ko ngayon bakit naging kalbo na siya. May mga damo pa yan. Diyan siya naglakad. Diyan siyang natutong maglakad. Yun lang. At ako'y aalis na. Punta muna tayo sa Jollibee. Charot, ititreat ang sarili. Ititreat ang sarili dahil wala. May partner, oh. Oh. Ay, talaga namang pagkaanuhan ko kayo ng mga kanya-kanyang <laughs> Magpunta sana ako ng Padis. Kaso lang, parang ayaw ko na tumuloy. Tapos ng kain, diretso uwi. Yun ang gagawin natin. Kaya ayaw ko lumabas talaga ng bahay kay sobrang magastos, malamang kakain ka pa. Gagastos ka pa, pamasahe pa. Diba? Tayo dito. Sa lane na to. Ako ay takot din tumawid. Ito yung gumagala na takot tumawid. Kain muna tayo sa Jollibee.
Tapos nito, tapos kumain, nag-book na ng Joyride or Move It. Magbubook na ang person para umuwi. Yan. Okay na. Okay na, parang may ka-video call lang ako at kayo yung aking ka-video call. Ay! Ako talaga, hindi ako sanay. Hindi ako sanay na lumabas mag-isa. Pero kailangan natin maging strong. Kumbaga, face your fears. Oh, taray. Taray, face your fears. Mababasa talaga. Okay, ang daming tao. Hala, puno.
Kaya doon.
Hanggang doon yan. Sa dulo.
Maria Aurora, Bohol. Uy, parang nataas ko.
Pangulo.
Ah, dyan lang.